Parang di ko naman kaya yan.
Hawak po. Hawak po.
Hmm.
Kaya ng dalawa yan, kuya?
Ano?
Hawak.
Yeah.
Opo.
Mm.
Go, kuya.
Agay.
Sige, straight.
Sige.
Straight mo sige.
Ah.
Kuya, baka may sakit kayo sa puso, kuya.
Sir, may sakit ba kayo sa puso, sir?
<laughs> Wala po. <laughs> Wala tayong masakit sa puso. Tara guys, samahan niyo po kami ngayon. <laughs>
Video mo. Taas pala ako.
Nakatry din. <laughs> Woo! Wow. Wow. Ayos, maganda. Nakapangalawa na po tayong try dito ah. Kahapon, nakatry tayo dito ngayon. Sumubok ulit tayo. Thank you. Thank you, pre. Thank you. <laughs>